Good morning!
So ayun na nga mga bes. Nagulat ako may sinaing na pagbukas ko. Pinatay lang pala ni ate ang ilaw at sinarado niya lang ng konti yung pinto. Pero paluto na rin yung sinaing, bes. At yan na nga, nagsisimula na nga tayo sa ating lulutuin. Gusto nga doon ng partner ko ng pritong baboy. Ayan, minarinade niya yan kagabi, bes. At ibabaon niya nga. So ayun na nga, ito na ang ating mahiwagang kawali at nilagay ko na nga yung baboy mga bes. At sabi nga ng aking partner, huwag mo nilagyan ng mantika, hayaan mo siya mangatas sa sarili niya mantika. Para bang ginisa sa sariling mantika mga bes. Parang ikaw, charot. At yan na nga mga bes. Ayan, kailangan natin manigurado, kailangan may sandata tayong pantakip. Mahirap na bes, ang daming mantika nun ah. Mapanakit pag tumatalsik bes, masakit. <laughs> Nadala na ako bes. Minsan sa mukha talaga yung tama, masakit bes. So ayun na nga, mukhang malakas yung apoy ko <laughs> kaya kailangan ko yata hinaan bes. Baka pagbukas ko wala na, sunog na. <laughs> Wala nang nakain. At yun na nga mga bes. Ang sarap ng amoy. Parang tinatawag ako. Parang sinabi, kumain ka na. Charot lang. Ang aga pa kasi bes. Ayan. Alam niyo naman may mga tao, di ba? Ang takaw, takaw tingin. Tapos baka takaw amoy ko. Yung nararamdaman ko. <laughs> Charot lang. So ayun na nga, nakaluto na nga tayo mga bes. Hindi yung parang ang dami-dami niya kanina dun sa ano, no, sa Tupperware. Tapos ngayon di parang ang unti nung niluto mo, no? Wow, magic. Charot. So ayun na nga mga bes. Please like and share and follow for more and subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. At kung nagustuhan mo po ang aking video, baka naman pakikalat mo naman bes at mag-comment ka na rin. Maraming salamat!